Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan. Ayan, guys. May langgam. Ayan. Ayan, sikat ng araw. Ayan, ganda. Ayan, guys. So, napakalinis talaga ng ano. Napakalinis. Ayan. Magandang morning, magandang morning, magandang sikat ng araw. Lahat-lahat maganda na. So, presko. Ayan, guys. Puntahan natin yung mga bibi na pinakain natin. Ayan. Puntahan natin yung mga bibi. Ayan, puntahan natin ang mga bibi. Ayan. Ayan sila nagkakainan, no? Ayan, guys.